Nga.
Chivas yun.
Chivas yun. Hapon pa lang yun. <laughs>
Ano yun? Dalawang Chivas yun, pare.
Uy, hindi, hindi, hindi. Hapon pa lang yun.
Isang Chivas eh, 30 minutes natin tinira.
Nagluluto pa lang kayo. Correct. Oh, nag-Fast and the Furious kayo noon.
Ah.
Beach natin.
Remember, may araw pa noon, nagluluto pa kayo doon sa labas ng garahe, lasing na kayo.
Oo nga, 30 minutes nga pare isang bote ng Chivas.
Kaya nga, Fast and the Furious nga yun eh.
Ubos.
Nag-Red Horse pa nga kayo. Ako, hindi na ako nag-Red Horse. Kasi magdadrive pa ako pa uwi nun.
Naghugas pa kayo? <laughs> Ay, ikaw yung designated drunk driver.
Nakatulog ako nun. Gising ko, kain na ako.
Pansit Canton.
Karga, tas tubig.
Ay, nako.
Papa Jack.
Ito, hindi talaga ako nakapagtubig eh.
Yeah, you were doing the ano, soda yung iniinom mo nun eh.
De pare, kahit pagtubig ka, puta kung naka-apat na bote ka, puta talagang lala.
Pero yung araw na yun, yung gabi niyo, kuya, gaano kabilis tayo sa isang bote?
Kung naka-apat. Oo.
Mabilis din.
Basta
Yeah, what time did we arrive and what time did we leave?
naka-record sa akin, 5 oras tayo nandun sa place.
Okay, okay.
5 oras.
Mabilis tayo, Papa.
5 oras yon.
Mabilis.
Shit, parang 45 minutes per bottle.
Ayun ha, sa place ha, 5 oras ha.
Oh.
Hindi lang. Mabilis.
5 oras yon.
Mabilis nga.
Naka-record sa akin yan.
Mga 45 minutes a bottle.
45 minutes a bottle. Uy.
Pringle.
Yun. <laughs> Pringles. <laughs>
Maiba naman.
The famous,
Bago yan.
Kakamodus ko lang kagabi, kaya ayaw mag-modus.
ano ito? Iba to? Ano ba yan?
Crispy skin, crispy skin, potato skin.
Potato, ano?
Potato skin?
Pringles!
Yeah, potatoes. It's potatoes.
Wala bang Jameson dyan? Magkano ba Jameson sa inyo?
Oy, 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 oy. Easy.
Wala yung Jameson. Masarap, masarap yung Jameson.
Yeah, masarap.
Oo.
Ano nangyari? Walang bumibili. Ano?
Ayun ang ininom namin eh.
Tayo, ahente.
Ayun ang painom sa amin ni Aldrin na nilasing kami.
Ano, binasag niya kami lahat.
Oo.
No.
We were totally wasted.
Buti na lang, masarap ang dala natin. Buti na, masarap dala natin pulutan.
Oo nga, mabuti na lang. Masarap ipulutan.
Actually, mas masarap ngayon dala natin pagkain eh. Sorry ah.
Yung Hungarian, ubos.
Ubos.
Yung barbecue ba?
Ubos.
Oh, pati ata yung Hungarian, di ba?
Yung pansit lang walang pumansin.
Pero masarap yung pansit, ha? Masarap yung pansit, ha?
Yeah, it's pancit hap-hap. Kaya masarap.
Oo.
Pero,
Kaso lang, ewan ko kung naubos. Parang hindi.
kalahati pa yung nakita ko. Yung cake ni Drino, ubos din.
Ay, cake ni Drino, pinulutan natin. Pati yung cake na dala natin.
<laughs> Sabi ko, Jerry, buksan na natin yung cake. Bakit? Sabi ko, bakit? Eh, ang sikip natin eh.
Kasi yung cake ni Drino, nakapatong din doon sa mesa natin.
Kinukuha ni Des. Sabi ko, okay na dito, Des. Kasi elevated yung kinakainan ko. Tapos nilagay natin sa ilalim.
Pero yung ano, ha, yung isang table, wala naman umupo, di ba?
Parang,
Hindi sa atin yun, doon yung sa dulo. Dalawa yung mesa ng reserve.
Yung pati yung ano? Pati yung...
Dapat nga yun ang kinuha ni Aldrin. Mas maganda
Hindi.
yeah.
yung...
Pati yung ano, yung eh...
Oo, sa kanila yun.
Ah, sa kanila din ba yun? Kaso ayaw ata umupo.
Kasi may gusto dumating na ayaw ibigay eh.
Kaso ayaw ata umupo kasi mga lasing na daw.
Ayaw tayong tabihan.
<laughs> Ang iingay na daw natin.
Hindi, sa totoo lang, ingay naman talaga natin eh.
Ay, puta pare, wala na ako sa wisyo nun eh, puta.
Kasi seriously, ang ingay natin. <laughs>
Eh, di ba sila magrereklamo eh.
Yeah, we're paying them.
Busog din naman yung mga staff. Kung ano kinakain natin, kinakain nila.
Oo. The staff are ano, masaya yung staff sa atin.
Mahal pa nga ng puhunan nila sa yellow box. Eh, 7-Eleven na sila bumibili ng yellow.
Ah, ganun?
Oo, kasama.
Kaya yung plastic nandun sa likod.
Ano yun? Sagot ni Alvin yung yelo? Pati yan?
Hindi, kasama yung sa service charge.
Ah, ano.
Ang laki kaya ng service charge, 20%.
Laki.
10% sa wine.
Pero dapat bumili na lang sila na, pa-order na lang sila ng yelo, no? Alam naman nilang may event eh.
Eh, pinagbigyan na lang siguro.
Ano yun? Sabi mo nakita mo. Ay, ito. Tokwa't baboy. For the win.
For the win. <laughs> For the win.
Eh. Ano, pwede tayong bumalik doon, pare, Makati.
Ay, pwedeng pwede.
Pops, pwede?
Okay ako doon.
Yeah.
Let's do it.
Alright. Inumpisa mo yan, Dream. Bahala ka dyan.
Tanga tayo, dala lang tayo 2 kilong yelo, eh, 2 kilong gasoline.
Ano na? 2 kilo ba yon?
Oh.
Eh, dapat pala 3 kilo natin ano eh, no? 3 kilo kinuha natin.
Hindi, yun ang request ni Drino, 2 kilo lang.
Ah. Bagay, marami may food. Di ba?
Patay na yung mga. Masyadong tao. Hindi siguro na traffic.
Well, it's a Friday sweldo weekend. That's why at umulan pa. Tapos bumaha pa sa QC. At saka nakasara pa yung...
Oh, pare. Para masama.
Hindi po nawawala si Jerry. Wala po siya talaga dito.
Yun lang. Bakit kaya?
May gimmick. May walk.
Yeah.
May lakad. <laughs> May racket.
Sama kami dyan.
<laughs>
Nilabasan ako ng Hamon de Balboa.
Mojo's Tostado.
Oh, Bilbao.
Bilbao.
Bilbao, baby. Shit.
Tsaka mga cheese.
Oo. <laughs> Shit. Shit. Brie, Camembert, Roquefort.
Pero nagkuhan kami noon, nung Noche Buena, nag-Cochinillo kami noon.
Ah, okay.
Shit, sarap.
Coolness.
Chinillo. Cochinillo, Nino.
Yung bilas ko, nagluto. Nag-order siya.
Talaga?
Nag-order o nagluto sa bahay?
Yan, nagluto sa bahay.
Talaga?
Oh, yeah. Nice.
Ang in-order lang nila doon, pare, pork barbecue. May Pinoy na, siyempre, di ba, tamad na naman ang tao mag-ihaw eh.
Always.
Pagdating sa bahay, ma-microwave, sarap na, sarap din. Pero yung cochinillo, nag-order yung bilas ko na nakaka-order eh, one whole, ano man tawag doon, young pork.
Yeah.
Nakakuha na.
Naka-prep na.
Naka-prep. Ah, hindi. Nag-stock din siya eh. Taga Bohol eh, so nag-stock eh.
Okay. Announcement. Wag na wag kayo kukuha ng potato skins. Ito, orderin nyo.
Bakit?
Crunchy. Try it. Mas masarap to kaysa yung patatas natin kanina.
At ano? Mas ano? Yun hangin eh.
Oh, ito, subukan nyo.
Ito.
Shit, wag nyo orderin na yung susunod na isa. This is better.